Ayan guys, didilig-dilig ako guys. Tag-araw na guys. Ang bilis na matuyo ang lupa. Kaya dinidilig ko to para mamunga tong talong na to. Yung mga sili namumunga na. Kailangan dilig-diligin. Kaya talaga sa mga mahilig magtanim, kailangan talagang sipag at tiyaga. Pag walang tiyaga, wala rin, hindi rin mapapakinabangan ng tanim, lalo na pag tag-araw na. Kailangan na talaga ng dilig-dilig. Kailangan ng pagmamahal ng mga tanim natin mga idol. Ito kasi ang hilig ko mga guys, magtanim-tanim. Kaya ang tao may kanya-kanyang hilig. Ang iba naman ang hilig, gala lang ng gala, kung saan saan pumupunta. <laughs> Puro ba ano, puro happy-happy. Kung saan kasiyahan, doon ang punta. Ako naman guys, hilig ko ganito lang guys, simple lang. Magtanim-tanim. Pag may inani, pamimigay. <laughs> Sinishare sa mga <laughs> kakilala. Kahit hindi kakilala, basta humingi, binibigyan. Yung tanim ko guys na ampalaya, namatay na. Nung umulan ng umulan, bumo na buhay. Ayan, nagbaging ulit, tapos namumunga pa. Namumunga siya guys. Bumalik yung sigla niya.
Tingnan mo guys, oh, may bunga na guys, oh. Ayan guys, oh. Ito yung guys, bunga na yan guys, oh. Napakarami na siyang bunga guys. Pakita ko sa inyo. Maliliit pa kasi ang iba. Namatay tapos bumalik yung sigla niya. Dumadami yung bunga. Ayan, daming bunga maliit guys, oh. Ayan, oh. Marami siyang mga bagong bunga. Ayan, oh. Ito malaki na guys, oh. Pwede na gulayin, oh. Kakatuwa naman tong ampalaya na to. Ayan mo guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, oh. Ayan, maraming maliit na bunga guys, oh. Napakarami. Sana tuloy-tuloy yan. Namatay na yung puno. Nung umulan dito. Umulan ng umulan. Mga ano siguro, halos mag-iisang linggo nabuhay. Nagkaroon ng baging. Yung sili guys, dami ng bunga guys. Dami ng bunga ng sili. Kaya papansin nyo, dami ng bunga yan. Bunga, bulaklak. Ayun, oh. Napakarami ng bunga sa ilalim, oh. Kaya nanghihinayang ako na hindi to ano yun, hindi alagaan. Kaya dinidilig-dilig ko mga idol. Kahit ano, sa isang araw, isang araw, isang beses diligin to, okay na to. Basta-basa ang lupa.
Malakas pati ang hangin dito. Pag malakas ang hangin, ang bilis matuyo ng tubig. Ang bilis mag-dry yung lupa mga idol. Yan, natataba na yung talong. Kaya nakakapanghinayang kung pabayaan ito, malalanta na. Malapit na mamunga yan mga idol. Hmm. Matataba no. Malalaki na. Talagang tiyaga-tiyaga lang. Ika nga sa kasabihan, pag may tiyaga ay may nilaga. Lakas ng hangin. Mga kalahating oras na dilig-dilig nito, okay na to. Ayan guys, maraming salamat guys. Lilipat na naman ako dun sa kabila. Pwede na to. Thank you so much.